Ang malungkot at tahimik na eksena ng seremonya ng alaala ay nagdulot ng matinding tensyon sa hangin ng silid. Lahat ng tao ay yumuko, walang nagsasalita, tanging mga buntong hininga at katahimikan ang bumabalot sa lahat. Ang malamlam na liwanag mula sa lampara ng langis ay umuuga, nagbabalik ng mga kakaibang anino sa mga lumang pader ng bahay. Isang seremonya para mag-alala sa yumaong tao, ngunit may isang bagay na hindi tama. Si Angela, ang pitong taong gulang na bata, ay tahimik na nakatayo sa tabi ng kabaong ng kanyang ina. Ang kanyang mata ay nakatingin ng matagal sa kahoy na kabaong, ngunit hindi ito ang mata ng isang batang nawala ng ina. Hindi umiiyak ang bata. Ang mga mata ni Angela ay tila naghahanap ng isang bagay sa sandaling ito, isang katotohanan na tanging siya lamang ang nakakaalam. Magdamag, hindi nakatulog si Marco. Ang kanyang mga mata ay namumula, ngunit hindi dahil sa sakit ng pagkawala ng kanyang mahal na asawa. Ang nagdulot ng kanyang insomnia ay ang hindi maipaliwanag na katotohanan na ibinahagi ng kanyang anak na si Angela. Bakit walang laman ang kabaong ni Alf? Bakit may mga kakaibang kalansay at hindi ang katawan ng kanyang asawa? Ang mga tanong na walang sagot ay nagdulot ng pakiramdam kay Marco na para siyang nawawala sa isang mundong puno ng dilim, hindi alam kung kanino o anong paniniwala ang dapat niyang yakapin. Kinabukasan, nang magsimulang magliwanag ang araw, tumayo si Marco sa harap ng bintana at tinanaw ang labas, sinusubukang mag-focus sa anumang mga kaisipan na makakatulong sa kanya na matuklasan ang katotohanan. Ngunit lahat ng bagay ay nagiging mas magulo. Ang mga imahe ni Alf, ang mga matatamis na alaala at ang mga gabing pag-uusap nila ay biglang naging malabo at peke. Hindi na niya alam kung kaya pa ba niyang magtiwala sa kanyang asawa. At lalong naging mahirap si Angela, ang kanyang anak, ang tanging tiyak na tao sa lahat ng ito. Ay bihinang nagsabi habang pumasok sa kwarto, "Tatay, may nangyari na ba?" Luminga si Marco at tinanaw ang anak at ang kanyang puso ay kumabog. Walang takot o pagkabahala sa mata ni Angela. Nanatili siyang kalmado at tiyak na parang alam niya ang isang bagay na hindi kayang maintindihan ng iba. "Napansin mo ba? Ang mga kalansay? Bakit ganoon?" Hindi agad sumagot si Angela. Tinitigan lang niya ang kanyang tatay, tapos tumalikod, na parang matagal na niya. Magdamag, hindi nakatulog si Marco. Ang kanyang mga mata ay namumula, ngunit hindi dahil sa sakit ng pagkawala ng kanyang mahal na asawa.
Ang nagdulot ng kanyang insomnia ay ang hindi maipaliwanag na katotohanan na ibinahagi ng kanyang anak na si Angela. Bakit walang laman ang kabaong ni Alt? Bakit may mga kakaibang kalansay at hindi ang katawan ng kanyang asawa? Ang mga tanong na walang sagot ay nagdulot ng pakiramdam kay Marco na para siyang nawawala sa isang mundong puno ng dilim. Hindi alam kung kanino o anong paniniwala ang dapat niyang yakapin. Kinabukasan, nang magsimulang magliwanag ang araw, tumayo si Marco sa harap ng bintana at tinanaw ang labas, sinusubukang mag-focus sa anumang mga kaisipan na makakatulong sa kanya na matuklasan ang katotohanan. Ngunit lahat ng bagay, kinabukasan, inanyayahan si Marco ng isang misteryosong lalaki sa isang tahimik na kapehan. Nakaitim na suit ang lalaki at mukhang isang ahente ng seguridad. Hindi alam ni Marco kung paano nalaman ng lalaki ang tungkol sa insidente sa burol, ngunit isang bagay ang tiyak, hindi siya isang karaniwang tao. Marco, sinong kayo? Bakit ninyo ako sinusundan? Ang lalaki. Kami ang mga tagapagtanggol ng bansa at may dahilan kami para maniwala na si Alf ay hindi ang inaakala mong tao. Ang mga ginawa niya at ang kanyang koneksyon sa hindi namin kayang ipaliwanag sa iyo ngayon. Ngunit masasabi ko sa iyo ito, ang asawa mo ay nasa isang napadelikadong sitwasyon. At hindi mo siya matutulungan kung hindi mo maunawaan ang katotohanan. Tahimik si Marco. Ang pakiramdam na ang lahat ng bagay sa paligid niya ay parang isang laro na siya lang ang hindi nakakaalam ay nagsimula ng pumasok sa kanyang isipan. Mula sa pekeng kamatayan ni Alf hanggang sa mga lihim na tawag, lahat ng ito ay tila planado na. At ngayon, kailangan niyang magdesisyon kung mayroon ba siyang lakas na harapin ang katotohanan. Marco, kung hindi patay si Alf, nasaan siya ngayon? Ang lalaki. Hindi namin alam, ngunit may dahilan kami para maniwala na siya ay tumatakas mula sa isang organisasyon. At ikaw, Ginoong Marco, ang magiging tanging tao na makakatulong sa amin upang malutas ang lihim na ito. Kung ayaw mong mawala ng asawa at anak, kailangan mong magsimula ng tingnan ang katotohanan. Ang lalaki, seryoso. Hindi namin alam. Ngunit may dahilan kami para maniwala na siya ay tumatakas mula sa isang organisasyon. At ikaw, Ginoong Marco, ang magiging tanging tao na makakatulong sa amin upang malutas ang lihim na ito. Kung ayaw mong mawala ng asawa at anak, kailangan mong magsimula ng tingnan ang katotohanan.
Sa tahimik na kapehan, nakaupo si Alex mag-isa sa isang sulok. Naghihintay siya kay Marco, hawak ang isang itim na bag na naglalaman ng mga dokumentong kailangang makita ni Marco. Marco, umupo, hindi maikubli ang kanyang alalahanin. Anong nangyayari? Hindi ko kayang itigil ang iniisip ko tungkol sa mga nakita ko. Bakit may mga kalansay sa kabaong at hindi katawan ni Alf? Alex, tumingin kay Marco. Hindi patay si Alf, Marco. Buhay pa siya. At kailangan mong maintindihan na lahat ng ginawa niya, lahat ng sinabi niya sa'yo, mga kasinungalingan. Parang huminto ang tibok ng puso ni Marco nang marinig ang mga salitang ito. Ang mga katagang ito ay umalingawngaw sa kanyang isipan na parang kulog. Ang kanyang asawa na kanyang minahal at pinaniwalaan ay hindi patay. Lahat ng mga kasinungalingan tungkol sa kanyang pekeng kamatayan, lahat ng lihim sa likod nito, ngayon ay binubuksan. Ngunit bakit? Bakit kailangang gawin iyon ni Alf? Marco nanginginig, halos hindi makapagsalita. Paano mo nalaman ito? Sinubaybayan namin ang bawat galaw ni Alf at nadiskubre namin na hindi siya isang karaniwang asawa, isa siyang ahente. Isang malupit na dagundong ang dumaan kay Marco. Hindi niya kayang magsalita. Si Alf, ang asawa na kanyang pinaniniwalaan, isang ahente, dumarami ang mga tanong sa kanyang isipan na walang kasagutan. Marco, ahente? Anong ginagawa niya sa lahat ng mga tao na iyon? Alex, tumingin kay Marco sa mata. <laughs> Si Alt ay bahagi ng isang malaking proyekto na sinusubaybayan namin. Isa siyang sleeper agent. Nagsinungaling siya bilang isang ina, isang asawa, ngunit sa totoo lang, nagtatrabaho siya para sa isang internasyonal na organisasyon. Kung ganoon, lahat ng alam ko tungkol sa kanya ay kasinungalingan. Tama. Lahat. Nadiskubre namin na si Alf ay kasali sa isang lihim na proyekto ng militar kung saan layunin nilang gawing normal na tao ang mga ahente na hindi magkakaroon ng kahit anong hinala mula sa lipunan. Marco, nabalisa. Pero kung buhay pa siya, bakit siya kailangang magpanggap na patay? Bakit niya ginawa iyon? Alex, malalim na nag-iisip, tapos nagsalita. Napilitan siyang magpanggap na patay dahil sa mga dahilan na hindi maiwasan. Tinutugis siya, hindi lang ng mga ahensya ng intelihensya, kundi pati ng mga tao na kanyang ipinagkanulo. At naniniwala kami na siya ay tumatakas mula sa isang malaking organisasyon. At ikaw lamang, Ginoong Marco, ang makakatulong sa amin upang matuklasan ang katotohanan.
Marco, kung hindi siya patay, bakit hindi ako naabisuhan? Bakit hindi siya nakipag-ugnayan sa akin? Alex, tumingin ng diretso ay. Hindi siya makapag-ugnayan sa iyo dahil kung ginawa niya iyon, magiging target ka rin. Iniiwasan niya makipag-ugnayan upang maprotektahan ang pamilya niya. Ang pakiramdam ng kalituhan at pag-aalala ay patuloy na bumabalot kay Marco habang siya ay umaalis sa kapehan. Ang kanyang mga hakbang ay parang walang patutunguhan. Ngunit ang kanyang puso ay puno ng matinding determinasyon. Si Alf, ang kanyang asawa, ay hindi lamang isang ahente, kundi ngayon, siya ay nabubuhay sa isang mundong puno ng panganib na hindi pa niya kayang maisip. Hindi siya kayang maghintay at mag-alis. Kailangan niyang gumawa ng hakbang. Ang pinakamalaking tanong ngayon ay, paano niya siya mahahanap? At ligtas pa ba siya? Sa mga sumunod na araw, si Marco ay nagsikap makipag-ugnayan sa bawat koneksyon na maaring makakatulong sa kanya upang mahanap si Alf. Ngunit wala ni isa ang makapagbigay ng karagdagang impormasyon. Lahat ng mga tao na dati niyang pinagkatiwalaan ay tahimik na ngayon. Ang mga tawag na may kinalaman kay Alf ay walang sagot. Nagsimulang maramdaman ni Marco na siya ay nakakulong sa mga di nakikitang pader. Bawat hakbang ay parang mas mabigat. Isang hapon, habang si Marco ay nakaupo sa living room, isang tawag ang dumating ng bigla. Hindi si Alex ang nasa kabilang linya. Ang boses na narinig niya ay isang pamilyar na tinig ng babae. Boses ni Alf, mababa at nagmamadali. Marco, kailangan kong sabihin sa iyo, hindi ko na kayang magtago pa. Hindi mo ako matutunton. Hindi mo alam kung nasaan ako. Kung mahal mo ako, kailangan mong manahimik at protektahan si Angela. Pakiramdam ni Marco na para siyang nakuryente nang marinig ang mga salita ni Alf. Ang boses ni Alf ay malamig at tiyak, parang alam niyang hindi na maibabalik ang lahat tulad ng dati. Ang bawat salita niya ay parang paalala kay Marco na sila ay sinusubaybayan. Ang presyo ng buhay sa isang mundong puno ng lihim ay labis na mabigat. Marco, hindi na kayang pigilan ang emosyon. Saan ka na, Alf? Pwede mo bang ipaliwanag? Saan ka pumunta? Ang boses ay humina, pero matatag. Kailangan mong umalis ngayon din. Hindi mo na kayang maghintay. May mga tao na naghahanap sa atin, hindi lang ako. Nagsimula na silang subaybayan ang buong pamilya natin. Pangalagaan mo si Angela. Huwag mong hayaang mapunta siya sa kanila. Ang salitang sila na binanggit ni Alf ay parang isang babala. Pakiramdam ni Marco na parang ang lahat ng bagay sa paligid niya ay gumuguho.
Sinubukan niyang magtanong pa, ngunit tinapos ni Alf ang tawag. Iniwan siya na may mga tanong na walang sagot. Sa isang madilim na gabi, umalis si Marco sa kanilang bahay nang hindi nagsabi kay Angela. Hindi niya kayang hayaang mapunta ang anak sa anumang panganib. Mabigat ang puso niya habang naisip si Angela, ngunit naunawaan niya na kung hindi siya kikilos, maglalaho si Alf magpakailanman sa dilim. Pagdating ni Marco sa Port of San Roque, tila ang daungan na ito ay mas tahimik kaysa dati. Ang dilim ng gabi ay bumabalot sa paligid at kakaunti lamang ang mga tao na dumadaan. Pakiramdam niya ay parang ang lahat ay lumulubog sa nakakatakot na katahimikan. Nakatayo siya roon, nararamdaman ang lumalaking pakiramdam ng takot. Ito ba ang lugar kung saan naghihintay si Alf? Ito ba ang lugar na tinukoy ng babae? Habang siya ay lumalapit sa tahimik na bahagi ng daungan, isang anino ang nagpakita mula sa malayo. Nakatayo si Marco, nagsusumikap upang makilala ang tao. Isang babae. Hindi pwedeng magkamali. Si Alf. Alf, matigas ang tinig, ngunit may pagkapagod na tunog. Alam kong darating ka. Marco, humihingal, hindi inaalis ang mga mata kay Al. Buhay ka pa. Bakit mo ginawa yon? Bakit ka nagpakamatay? Sino ang tinatakas mo? Tumingin kay Marco, ang mga mata ay wala ng init na dati. Hindi mo ito maintindihan, Marco. Hindi ito para sa akin, kundi para sa ating lahat. Hindi ko na kayang mabuhay ng ganito. Biglang may malakas na tunog mula sa likuran. Lumingon si Marco at nakita niyang may isang anino ang tumatakbo patungo sa kanila. Agad na sumiko ang pakiramdam ng panganib. Isang biglaang pag-atake mula sa mga taong sumusubok magtago sa kanila. Isang brutal na laban ang malapit na magsimula.